Magandang tanghali. Ito po, araw ng dialysis na naman mamayang gabi. Pero ngayong araw, ngayong tanghali, tinda muna po ng prutas. Ayan po. Hanap buhay muna para may pandagdag dialysis, pangkain, panggasolina, at higit sa lahat, baon ng mga anak. Kailangan maghanap buhay pa rin kahit may sakit para sa pamilya.
Abay tol.
At ingat kayo palagi. At lagi ko po sina-, lagi ko po sinasabi, lagi po muna tayo manalangin sa Panginoon bago umalis ng bahay, para lagi niya tayo sasamahan sa araw-araw. At ingatan niya tayo sa bawat pupuntahan natin. At maraming salamat sa Diyos sa panibagong buhay at lakas sa umaga pong ito. Ingat po kayo palagi. Lagi ko po kayo sinasama sa aking prayer. Lahat ng tumutulong, kahit hindi tumutulong, lahat tayo kailangan magpasalamat sa Diyos at manalangin. Bye-bye! Ingat po kayo palagi.